Ayan ang mga bata na uh, papakain natin dito sa elementary school ng Pasopas sa Santa Brigida Elementary School. Ano toy? Oh. Pila dito pila.
Pila lang, pila lang mga totoy, mga nineng.
Paganon, paganon, paganon. Paganon ang pila. Paganon. Paganon. Paganon ang pila. Ayan.
Uy, doon lang ang
Ayan, paganon. Paganon. Ayan. Paganon, paganon. Ayan, ang babait. Anong pangalan mo, Toy? Anong pangalan mo?
Mateo.
Ha?
Mateo.
Ma?
Mateo.
Laksan mo, ano?
Mateo.
Mateo Kapilyedo. Ang pangalan?
Leo Gonzales ang apelyido. Tapos ang pangalan ko ay Mateo.
Marcelo ang pangalan.
Na?
Anong pangalan?
Mateo.
Mateo ang pangalan mo? Oo. Oh. Hindi kami nagkaintindihan. Apelyido kasi ang pangalan. Ayan.
Sabay-sabay natin batiin lang ng happy birthday, Romar. Mga bata, ah, sige, sabay-sabay tayong isigaw. Happy birthday, Romar Dimatulac!
Ayan, ang palakpakan ng mga bata. Tuwan-tuwa sila. Si Madam Owan. Uh, principal. Pagkakuha mo, dito mo dito.
Saan ba yung except? Kuya na?
Bumala sila. Ayan.
Saan yung tinapay saan? Iabang mo saan ha?
Ayan. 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 Huwag magtulakan. Huwag magtulakan. Huwag magtulakan. Ayan. Walang sopas, may tinapay. Ayan. Kasi may tinapay. Ayan si Madam Oman Villanueva. Ayan.
Habang busy-busy iba doon, oh.
Neneng, dito, dito tinapay. Ay, meron din pala doon. Nagkakami doon.